Wow! Grabe ang aking alugbati. Ang lalaki ng dahon, guys. Ayan, oh. Diba? Ang lalaki. Oh. Tignan mo yung dahon niya. Sobrang laki. Meron akong nilagay dito, guys, para sa ang nilagay kong fertilizer niya nung una is yung bitchin. Tapos, after ng bitchin, may nilalagay din ako. Papakita ko mamaya. So, nung nilagyan ko siya ng bitchin, guys, siguro nung pinakauna. So, ayan, oh, naglalabasan na yung mga bunga. Ayan. O, diba? Oh my God, it's so big. Biglang lumaki yung dahon. Naging sobrang green na green siya. Nung ano, ganyan. So, kailangan ko nang tanggalin to, guys, para mag-ano. So, ayan. So, tinalbusan ko siya nung isang araw, guys. Hinalo ko sa itlog. Sobrang sarap. So, ayan. Ayan. Marami pa dito, oh. Tapos ito, tinanim ko din siya. May tinanim ako dito. Ayan, ayan. Itong, ito, ito, ito. Ayan. So, after 14 days, kasi 3 days ago, nilagay ko yung mga malalaking, para sa ano yun, sa plants, sa indoor plants. Pero, trinay ko siya dito sa ating alugbati. Is nag-work naman siya. Kaya tignan nyo, oh, yung mga tumutubong mga leaves niya. Yung mga ano niya, oh, ayan, ang lalaki. O, di ba? Ay, naku. So, kailangan kong bumili ng, ano ba yun, yung trellis para meron silang pagkalat-katan. So, ayan, oh, tatalbusin na naman natin to. Siguro, mga isang linggo pa. Para medyo, ano, ayan, di ba? Ang ating alugbati. Hopefully, mabuhat natin siya next year. Ay, not next year. Sa winter. Kasi nung winter, hindi ko siya naipasok kasi mabigat. Nakita nyo, ang laki. Sobrang laki ng pot na to. And mabigat. So, hindi ko siya na, ano, nadala sa loob. Pero sa winter, dadalhin natin sa loob. So, tatanggalin ko na ikaw. Kasi hindi na maganda yung leaves mo. Ayan. Di ba? Sobrang thick. Napaka-thick ng dahon ng ating alugbati. At saka green na green. So, effective yung bitchin. At saka yung nilagay ko na ano, kasi kailan ko lang nilagay yung fertilizer ng indoor plant. Tapos, Maganda siya sa alugbati. Ayan. Maganda siya, guys, sa alugbati. Biglang lumaki yung mga ano, mga dahon niya. Ayan. So nakita niyo kung gaano kalaki ng ano, dahon ng alugbati natin. Ayan. Sobrang lulusog, oh. Pakita ko sa inyo yun. So ito guys, ayan, ito yung nilagay ko sa ano, dito din sa ating tomato. Ayan. So naglagay tayo ng ganito. Kasi ito is para sa indoor plants ko sana, pero parang ano lang. Try ko nga, mag ano ako, pwede kong itry sa vegetables kung maganda siya. Pero okay naman oh, hindi naman namatay, nabuhay na buhay. At saka ito pa yung mga ating mga alugbati oh. Marami tayong mga alugbati oh, ang ating malalaking aloe vera. Ayan. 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 Ito yung mga alugbati ulit natin oh, kasi nagpatubo ulit ako. Ayan. Kasi hindi siya pwede sa hydroponics na. Hindi siya pwede sa water. Ay, ano ka? Nauulam ka ba? Nauulam ba to? Porcelain? Oh, ayan ang alugbati natin. Sino may gusto ng alugbati? Ayan. Na-addict ako sa alugbati, guys. In kangkong. Ayan. So, siguro kailangan ko i-separate yung iba. Kasi masyado silang nagsiksikan para dumami ulit sila. Ayan. Gamitan ko din ito nung ano, yung ito, yung fertilizer na ito. Ayan, ginamitan ko din sila. So, ito yung kangkong natin. Walang masyadong tumubo sa ating kangkong. Ayan. And yung ating galyang, oh, tumubo na yung galyang. Akala ko namatay. Hindi pala. And ito din yung kalabasa natin. Ayan. Yung kalabasa din natin, nilagyan din natin ng ganito. Kaya biglang lumaki din, guys. Ayan. Ang lalaki din ng mga dahon. Sobrang laki ng mga dahon niya, guys. Pero parang dalawa yatang klaseng ano to. 'Di ba? Parang dalawa ba to? Ano to? Pakwan? Ba't parang magkaiba ang dahon? So, hindi ko alam kung anong ano tong isa.
Pero ang alam ko, kalabasa yung tinanim ko eh. Ba't parang may naiibang dahon? So, pakwan ba to? I think this one is kalabasa. And ito, hindi ko alam kung ano to. I think pakwan yata. Ay, ewan ko. So, ayan, nilagyan ko din siya. Ayan. Per gallon, dalawang scoop lang ilalagay, guys. So, safe naman siya sa ano, vegetables. Ayan. So, happy, happy, happy ako kasi yung aking alugbati is nabuhay. Akala ko hindi siya nag-survive nung winter.